Guys, nandito kami nagpila sa ano, gamot ng aming mga pasyente. Ang dami kadami. Ayan o, yan. Dami kami hanggang doon sa dulo. Ayan. Diba? Marami talaga, maaga pa lang pero ganyan na kami karami dito. Kagabi pa kami dito.
iPhone pa naman yun, iPhone. Pagandahin mo na, hindi ay makikita yan.
Nawala?
Sabihin mo iPhone.
Nawala? Nawala?
Sabihin mo iPhone.
Nawala cellphone niya? Yan, may nagkandawalaan na dito. Yan. Ganyan ang pumila sa mga public, ano. Ganyan, o, diba? Ang dami kami. Dami namin talaga. Hanggang doon pa sa dulo ang pila. So, hindi pa nagsisimula ang aming pagbibigayan ng guarantee letter para makakuha kami ng gamot.